Hello, mga kaibigan! Ako ay isang professional na chef at ito ang pinakamayamang babae sa aming lungsod, si Chris. At ang pinakamahirap na ang pangalan ay Annie. At handa na sila para sa kanilang laban sa pagluluto. Tara na!
Oo, nakakaengganyo.
Oh!
Gusto ko nang magsimula agad.
At ito ang una mong assignment, maghanda ng burger.
Oh, oo, hooray. Sige.
Sige.
Simulan natin.
Wow! Sobrang ganda. Gutom na gutom ako. Diyos ko. At pagkatapos pwede na natin itong kainin. Tama ba?
Hindi ako kumakain ng tinapay. Hela.
Oh, gaya ng dati.
Iligtas mo ako, Panginoong Blackthorn.
Nako, mabubulag ako.
Naku, kawawa naman. Hindi pa siya nakakita ng ginto sa buong buhay niya. Kailangan kong magdagdag ng higit pang mustasa para maging maanghang ayon sa gusto ko. At higit pang malutong na salad. Pero po aming pangunahing bagay ay magprito ng nakakaakit na piraso ng giniling na karne. Oo, narito na. Sa pamamagitan ng paraan, mayroon akong bilog na hulma para dito. Oo. Magdagdag pa tayo ng miso. At narito ang hulma ko. Perfecto! Gay sounds ng keto. Mahusay. Maging napakasarap nito. Mukhang handa na ang cutlet. At baligtarin natin ito. Sige, malapit na akong matapos. Ayos. Oh, pinutol ko na ang buns. Well, hindi masyadong pantay pero okay lang. Oh, paano ko gagawa ng burger? Oh, siguro makakahanap ako ng makakain sa basura. Sige, hindi ko kailangan ng balat ng saging. Oo, hindi ito, hindi iyon. Oh, heto ang mustard. Ho! Ano ang nakikita ko dito?
Ito ay amag.
Keso.
Medyo nabilaukan ako.
Ah, okay.
Interesante.
Oh, kukuha ako ng kaunting giniling na karne mula rito. Sana hindi magalit si Chris. Sige, well, hindi ito sapat para sa isang cutlet. Pero, susubukan kong gawing masarap. Suwerte! Handa na ang aking cutlet at maaari mong dagdagan ang paborito kong mga sangkap. Ganda. Prosesong. Keso. Mas maraming keso, mas masarap. Perfecto.
Paano ka naman? Halika na. Bakit ka biglang naging importante? Nako, naghiwalay ang cutlet ko. Sayang. Oo, baka pwede kong idikit gamit ang keso. Oo, magiging orihinal ito. Wala pang nakagawa nito dati. Perfecto. Oh, ayos. Chris, meron ka bang natira salad? Sige, salamat. Ah, ha, ha, ha. Magiging astig itong cheeseburger na may giniling na karne. Oh, mas gusto kong subukan ito sa sarili ko. Oh, tama, kailangan ko rin ng kamatis. Oo, tayo'y maghiwa.
Okay, sobra na ito.
Duh. Chris, pwede bang kunin ko ang huling piraso ng kamatis sa'yo? Siyempre.
Naku. Ayos, perfecto.
Ayos. Handa na kami?
Wow. Bakit ang pangit ng amoy? Hindi, salamat. Ayokong tikman ang burger na ito. Kakilakilabot. Agoy.
Bakit? Pinaghirapan ko talaga.
Oh! Subukan natin ito. Oo, ito ay isang obra maestra. Bravo, Chris.
Dalawang tornilyo.
Panalo si Chris sa round na ito.
Oo. Oh, hindi ba't malinaw na mula sa simula?
Oh, mabuti. Oh, tama. Ang bago mong gawain ay spaghetti. Oh.
Oh, malinaw. Kaya ko itong gawin.
Interesante.
Misang malag ay huwag paliyuda na buksan ang kalan. Kung hindi mali ako. Hurra! Kumukulo na ang tubig. Maaari ko nang ilagay ang pasta. Okay, ganun lang. Haluin ko. Hayaan itong kumulo agad. Naku, naku. Hindi talaga masarap ang mga noodles na ito. Ayoko.
Yakapin sila.
Kadiri.
Naku, kakilakilabot.
Okay. Kunin ko sa ringasyon. Tintakot mo ako. Sa barangay ko na ang pinakamasarap na noodles ay noodles na gawa sa pera.
Hurra! Handa na ang spaghetti.
Sa tingin ko cute ito. Oo, may mga kakaibang ugali ang mayayaman. Well, ang akin ay ganun din. Anong bango?
Astig. Sarap! Magugustuhan to ni Champ.
Ah, hello. Pareho pa rin kagaya ng kahapon.
Bilisan mo pakiusap.
Oo, akin ito. Magaling na trabaho. Magaling mga bata. Ako lang ang nakakaalam ng lihim na code at maaari kong dalhin ang aking mga bara ng ginto upang palamutian ang pasta ng ginto. Ma-imagine mo ba kung gaano kayaman at kamahal ang magiging putahe ko? Sige, gadgarin ko itong ginto.
Oh, yeah.
Hello, Mitch. Wow! Astig. Ano ang dapat kong likhain sa ibabaw ng spaghetti na ito? Oo, tama. Tama. Sa tingin ko magandang tingnan ang dahon na ito. Sige.
Ganun lang. Astig!
Sila na mo nagustuhan. Ringing. And ni claims in kang idagdag ang diamante. Bon appetit, chef!
Wow, ang galing. Ay nako, dolyar ba yan na pansit? Hindi yan nakakain. Well, hindi. Ayoko niyan. Bueno, hindi ko tatanggihan ang isang diamante. Salamat.
Sige, subukan natin ang pangalawang pansit.
Parang luto ito ng nanay ko. Gusto ko ito.
Talaga? Wow. Oh, nanalo ako.
Nagtagumpay ka nga. Magaling na trabaho. Oh, Marge, ang bago mong gawain ay Caesar salad.
Salamat.
Perfecto. Hindi ko alam kung ano ito, pero lulutuin ko.
Papanoodin ko ang ginagawa ni Tris at uulitin ito.
Kaya parang kailangan ng mga dahon. Nakuha ko na. Okay, pinulot ko sila sa gubat kaninang umaga.
Oo.
Okay, kailangan niya ngayon ng mga kamatis. Well, kailangan itong hiwain. Ha? Anong kakyutan? Kamatis ba talaga yan? Ang liit-liit naman. Sige, tingnan mo ang kamatis. Parang sobrang liit. Well, ito ang binigay sa akin ng lola ko. Ito ang kamatis mula sa aming hardin. Siguradong magiging sobrang sarap nito. Oh, hash de smell. Kaya kan mong ibuhos ang espesyal na sarsa ng Caesar sa salad. At saka ko ito maihahalo.
Oh, handa na.
Perfecto! Sige, paghaluin. Aba, wala akong ganitong klaseng sarsa.
Oh!
Oo, pero may mayonnaise ako sa backpack ko. Ah, ayan na. Handa na? Hayaan mong kunin ko ito. Ilagay ito sa salad at haluin din. Oo. Kadiri iyon. Ngayon, ilalagay ko na ang salad sa plato.
Parang may kulang.
Interesante.
Monsieur! Kailangan ko ng kaunting...
Salamat.
Perfect.
Wow. Tingnan mo ito. Honey, Ang ganda nito.
Ay, nako.
Sige na. Pakinggan mo ang meron ako dito. Nuggets. Oh. Hooray. Perfecto, di ba? Parang ganyan. Oh, sino ang hindi pa natatapos ang mga nuggets na yon? Nakakatakot isipin. Kaya kailangan na lang magdagdag ng ilang crouton.
Okay, maganda naman.
Crackers. Sabi mo? O croutons. O kahit ano. Pwede na itong tinapay. Isang buwan na itong nasa backpack ko.
Basagin natin ito sa ibabaw mismo. Handa na ang salad ko!
Oh, nakita kita. Oh, magdadagdag ako ng ginto.
Ayos.
Oh,
Ang chef ay masaya.
Oh, napakaganda.
At magdadagdag ako ng keso.
I-grade natin ito.
Parang ginto, pero gawa sa gatas. Sa palagay ko.
Astig.
Okay, handa na. Mwah! Voila! Perfecto! Bon appetit, Shell!
Halika.
Bye-bye!
Interesante.
Sige, salamat. Simulan natin sa salad na ito.
May nakakain na ba nito bago ako? Ano yon?
Ah, pasensya.
Hindi.
Hindi, hindi, hindi. Hindi pwede yan. Ayoko subukan yan. Pahiram ako ng ibang salad. Oh, shrimps. Napakasarap. Ang bango. Ayos, perpekto. Siyempre, panalo si Chris. Batiin natin siya sa pagkapanalo sa labanang kulinare.
Huwag kainin ang mga ito.